Mama, asa si Dodong?
Sino?
Si Papa.
<laughs> Isusumbong kita, tawag mo sa papa mo, Dodong.
And Papa lang. Eh di Papa.
Ano ipapabili mo kay Papa?
Ama, ano, may damit na ako. Pamasko. Pang-birthday yun eh. Eh kasi pangsimba ko, pampansimba rin.
Ala ka ba pang, ala ka pang pamasko?
Mama, ibili mo nga akong pamasko.
Sabihin mo kay Papa pag uwi niya sa Sabado.
O sige, sabi ko, Papa, ibili mo nga akong pamasko.
O yan, ganyan ha. Tsaka ano pa?
Wala, pang birthday ko, kay Ninong tsaka kay Ninang.
Diyan kay Ninong O'Neil, hihingi ka ng 1,000.
Papa, hindi po.
Sabihin mo, pag hindi 1,000, hindi mo kukuhanin, ha?
Opo.
Kasi ibibili mo kamo ng sapatos at saka ng damit.
Kaya ngayon, saan mo na ulit magtrabaho? Baka di mo ka
Shane.
Magtrabaho po ni Leonel at makaipon ng 1,000 para maibigay kay Chinchin.
Shane,
Ayoko nga.
sabihin mo kay Ninong O'Neil mo, 1,000 ang ibibigay sa'yo, ha? Shane,
Mama, oh.
Ano yan?
Alam mo yun. Biyernes eh.
Mama, oh.
Ano nga yan?
Nga, mahulog ka. Huwag kang malikot, baka biglang mahulog ka, mataas yan.
Ay,
Kanta ka na.
Yung mami ko, eh, wala. Nangalis.
Patis na ano ba? Lawrence Patis? Ay.